Yan, magandang hapon mga kababayan. Muli, samahan niyo ako. Maghahanap tayo ng pan 31 na free ride ni Kuya. Mga kababayan, samahan niyo po ako ngayong araw. Yan, magandang hapon mga kababayan. Nakakuha na ulit tayo ng susurpresahin. Papunta sila ng ano, trabaho nila mga kababayan. Nandito, traffic tayo. Ayan. Tatanungin natin sila mga kababayan kung... Ma'am, salamat dahil pumayag kayo sa pagbibideo natin.
Okey lang po.
Ayan. Ano pangalan ni ma'am?
Danica po.
Danica.
Opo.
Ano probinsya niyo, ma'am?
Wala po, Manila lang.
Wala, Manila girl. Ayun.
Yes.
Si Sir.
Ivan po, taga dito.
Ivan. Ayan. Kaya mga kababayan, papasok sila. Papasalamat tayo dahil pumayag sila magpa-video. Dahil ngayong araw, dahil sa pagpayag nyo, ma'am, kayo ngayon ang bahagi ng day 31 sa free ride.
Wow, totoo po ba yan?
Wala po kayong babayaran.
<laughs> Wow!
Ay, talaga?
Opo.
Thank you po. <laughs>
Ayan. Sila ngayon bahagi mga kabayan ng day 31 sa free ride ni Kuya. Madam, anong masasabi nyo dahil kayo ang nasa bahagi ng free ride?
Thank you po. Thank you po, kuya.
Ano to sir, parang ano, 1 month na free ride kayo?
Araw-araw po yan.
Ah, may pinipili lang po.
Opo. Usually pag ganitong oras, nag-ano na talaga ako dahil pang-anim na kayong inatim kong hininga ng video na magpapabideo.
Or yung may, yung pumapayag lang.
Pero dahil sa ayaw, hindi ko kasi pipiding unahin na yung free ride.
Opo.
Dahil siyempre pag sinabi natin yung free ride, siyempre sino ba naman ang tatanggi?
Oo. Oo, tatanggi.
Lalagyan natin ng konting challenge na hindi nila alam. Tulad nyo, pumayag kayo, ma'am. Anong masasabi nyo, ma'am?
Thank you po.
Ay, ma'am, sa free ride nyo?
Thank you po. <laughs> Malaking tulong, joke lang.
Ayan. <laughs> Hindi, araw-araw talaga nagbibigay tayo.
<laughs>
Kayo ngayon ang bahagi ng pang 31 ng libreng sakay ni Kuya.
Last na to sir.
Hindi po, tuloy-tuloy po tayo.
Ah, tuloy-tuloy.
Oo.
Wow.
Hanggat nasa taxi si Kuya, may free ride kayo dito.
Wow. Sana lagi po namin kayong <laughs> masakay.
<laughs>
May YouTube channel po kayo?
Taxi Vlog. Tingnan nyo po.
Taxi Vlog. Ah, sige po.
Ano daw?
Tingnan nyo dyan sa YouTube channel nyo, Taxi Vlog ako yan.
Ah, sige po.
Taxi vlog?
Oo, dahil ano na lang siguro, subscribe nyo na lang para ano, mamaya mapapanood.
Opo.
Kasi pagtapos nito, mapapanood nyo na kasi i-ano ko na kagad to, i-edit para may upload.
Ah, eto, Taxi vlog.
Okay, nakita ko na.
O, yan yan.
Ayan po, na-subscribe na po.
Okay, subscribe.
Ayan mga kabayan, shout out sa mga ano, sa mga subscriber kong bago at saka yung palambing na din, sana pakishare ng video ko at saka pa-like. Araw-araw po tayo sa pagpi-free ride uli. Hindi na ano, isisingit ko lang dito yung mga nagbubuk sa ano, Joyride, no, yung wag naman ho sana kayong gano'n, na paglaruan kaming mga taxi, Joyride taxi, binubuk nyo pero hindi nyo sinasakayan. Napipik booking po, abala po tayo sa oras, abala sa gasolina, mahal po gasolina ngayon, mga nagbubuk ng Joyride, wag naman kayong ganyan. Kawawa po tayo. Ito, nandito tayo ngayon sa may lugar ni ano ni Diwata. Eh mga kababayan, pagkikita natin yung ano, nadadaanan natin yung overload ni Diwata.
Diwata. Diwata Pares.
Pero kahit na laging malapit tayo kay Diwata, hindi tayo nagpapakita.
Oo, nandun lang.
First time nyo ma'am sa free ride, no?
Apo.
Nagulat ba kayo?
<laughs>
Totally pag ano, galing kayo dun sa sinasakayan nyo, magkano ibinabayad nyo or nagmi-meter? Magkano naman ang inaabot nyo?
5 meter, nasa 120.
120.
120.
Opo.
Ngayon dahil nasa free ride kayo, no? Maririnig sa camera, papatayin na natin yung metro, wala kayong babayaran, no?
Ay, thank you po.
Savings nyo na po yun para pamasahe pa uwi.
Oo nga po. <laughs> Thank you.
<laughs> O, shoutout nyo po yung mga kasama nyo sa trabaho, ma'am.
Kayo malalo.
<laughs> Shout out sa The Roselles Manila Bay.
Shout out.
<laughs>
Punta kayo mamaya sa bahay. <laughs>
Para ano, para ganyan, sitapin mo sila, pag YouTube kamo kayo, ay mamaya. Tapos, magugulat sila dahil nasa YouTube channel kayo.
Nasa YouTube na kami, guys.
<laughs> Kaya first time kayo sa free ride, no?
Opo.
Gulat ba? Ayan yung Kidiwata, kaya lang mukhang lininis yata sila kagabi.
Ayun kay Diwata.
Oo.
Ah, okay.
Kaya wala sila ngayon, ayan, oh. Ayan, ayan mga kabayan, tatabi muna tayo, total libre naman sila, ma'am. Pakikita natin yung pwesto ni Diwata, napakalilim, oh. Ayan sila mga kabayan, ayan yung kay Diwata, ayan. Ayan, nakikita nyo yung may payong, pwesto yan ni Diwata. Pero hindi natin siya shoutout si Diwata, hindi naman natin siya kilala.
Kumain.
Ayan, yung gustong maarawan, punta lang kayo sa kay Diwatang Kainan. Dahil sigurado, tiyak na matutuyo utak nyo sa init.
<laughs> Totoo.
Ayan, shoutout nyo na yung mga kasama nyo sa bahay.
Shout out kay Tata Bird, kay Nika, kay Ma'am Sara, <laughs> kay Ella.
Kay Ella!
<laughs> Nasa YouTube na kami.
Sige lang, sige lang.
Kay JR!
Kay Jairo.
First time, samantalahin nyo na kasi buong mundo manonood sa inyo niyan.
Thank you kuya sa free ride.
Ayan.
Salamat po.
Ano na lang siguro pag dumating yung mamaya siguro mga alas 4:30, makikita nyo na to sigurado sa channel ko.
Wow.
Pa-share na lang ng video natin.
Panoorin
Sige po,
Oo.
namin yan.
papanoorin po namin yan.
<laughs> Sana pa tumaas subscribers nyo.
Basta tandaan nyo, pag nag-link sa YouTube, ay ano, YouTube channel nyo, makikita nyo day 31 yan.
Okay.
Kasi tuloy-tuloy naman siya, may mga number naman sila. Ayan mga kababayan, medyo ito, nandito tayo, medyo matraffic sa pupunta nila ma'am. Ayan, nakikita nyo siguro mga building na yan. Ayan yung pupunta nila ma'am sa likod dun sa may bandang dulo. Ma'am Lia Talabok Atay Laude, shout out pala sa iyo ma'am. Idol, ano, ingat kayo lagi sa Cebu. Maraming salamat sa support nyo. Sana ano, dumating ang araw, magkita tayo. Jory ng ano ng Bacolod, shout out sa iyo. Bro, ingat ka lagi sa pagmamaneho dyan sa airport. Huwag babaero ah, bro. <laughs> Eh, may asawa na si ma'am? May,
<laughs> Pwede pong no comment. <laughs>
no comment na daw. Okay, no comment tayo ron.
Nashock ako sa tanong.
<laughs> O baka may nakalimutan pa kayong i-shoutout habang malayo-layo pa.
Sino ba ba?
Sino pa?
Si Bullet! <laughs>
Sagad-sagarin nyo na, tapos mamaya i-surprise nyo sa kanila.
Oh my God. <laughs>
Tapos bago tayo bumaba, ma'am, pagbaba nyo, pipicturan ko kayong dalawa para dun sa ano ng inyong video, para paglabas ng video nyo, mukha nyo po talaga ang makikita para may tanda na kayo.
Sige.
Ayan ang mga kabayan, papasok sila ma'am dito, kaya yung gustong pumasok ay pumunta dito sa pupunta nila ma'am, pwedeng pwede. Kasi malapit sila dito sa dagat.
Apo, Seaside Area.
Saka sa ano, restaurant ba kayo ma'am? Hindi naman.
Resto bar.
Resto bar po.
O resto bar. Yung magre-resto bar mga kabayan, punta kayo kay ma'am. Pero magdala kayo ng medyo makapal kasi yung tip nila.
<laughs>
Tumatanggap din sila kahit papano.
Ngayon sila nakachimpo sa atin dahil nag-attempt tayo, pang-anim silang pasahero ngayon sa free ride. Pero sila pumayag magpa-video, kaya bilang isang sorpresa sa ating kababayan na papasok sa trabaho, free ride sila ngayon. Ayan mga kabayan. Sana ano, sa mga susunod na araw, yung mga nakakapanood sa video ko,
Ayun, maghahanap po kami ng truck po.
sa mga nakakapanood ng video ko, sana maging bahagi din kayo sa taxi ni Kuya.
Dito na po kami.
Thank you po.
Thank you po.
Ayan. Bababa ako mga kabayan kasi pipicturean natin sila, no? Ayan sila, ma'am. Ayan. Ayan mga kababayan, bye-bye.